Ito ay rated K. Rated kalokohan.
Ito ang Echos Ngayon!
Ito po ang last episode ng Echos Ngayon. So let's prepare for the next episode. The motto.
Congrats! Our weather for today is...
Our weather for today is...
Hold up to, hold up to. Oh my God, oh my God, my toothpaste! It is toothbrush! Release the gorilla! Oh my God! Oh my God.
Dyaryo, bote, bote, dyaryo.
Dyaryo! Bote! Dyaryo!
May dyaryo po kayo? Bote.
Ito, isang bag ng dyaryo.
Bote lang. Bote, bote. Salamat po.
Dyaryo to? Ah, panyo po ako.
Ma Dyaryo, bote, dyaryo, bote.
Bote! Meron na po kayo sa barangay na may nangangalakal kayo. Salamat po.
Dyaryo, bote.
Bote.
Ha? May patay!
Ha? Hala!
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 I-mouth to mouth natin! I-mouth to mouth!
Seryoso kayo?
After one hour,
Ayaw!
So,
Pulis ako! Pulis ako! Bing! Oy! Bing! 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 Galing ko! Galing ko! Amazing!
yeah, amazing!
Bote! Dario Bote! Dario Bote!
mm, will will work for beer, donuts.
Amazing! Dario Bote!
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
One, two, one, two, three.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Too bad we're lame.
Uy, magtatanong kami kung mamimiss ba tayo ng mga classmate natin pag nag-graduate na tayo. Let's go! Uy, may tanong ko sa'yo! Uy, mamimiss mo ba kami lahat pag nag-graduate na tayo?
Oo naman.
Bakit?
Oo.
Bakit?
Malamang. Parte kayo ng life.
Ah, oh. Okay, thank you. Ito naman sunod. Uy, mamimiss mo ba kami lahat pag nag-graduate?
Hindi.
Bakit?
Kasi mga walang niya kayo.
Uy, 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 uy. Mamimiss mo ba kami pag nag-graduate tayo?
Oo.
Bakit?
Mahal ko kayo eh.
Salamat! Uy, may tanong ko sa'yo! Mamimiss mo ba kami pag nag-graduate na? Bakit? Oh, oh my God! Uy, ba't ka emo? May tanong ako sa'yo. Oh my God, wala pa akong tanong, namatay ka agad. Buhay ka pa? Buhay ka pa? Buhay ka pa? Uy! Tignan mo, may multo, tatanungin ko nga yan.
Wow, nice one to.
Uy!
Ano?
Sino ka?
Sino nga ba ako? Di ko nga alam eh.
Ah, kaklase ka ba namin?
Hindi ko nga alam.
And do the Harlem Shake.
Los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Scramble ni Aling Bebang. Lalong tumatagal, lalong tumatabang. <laughs> Oh, bilhin na kayo ng Scramble ni Aling Bebang. Masarap!
Halika, halika. Basta, basta.
Step one. Avoid personal contact.
Apple, apple, give me a letter. Just a letter.
Step two. Love hurting yourself. I feel so good.
Oh my God.
What is not an emo? It's a crazy
Bully the way a emo, emo be bullied.
Scramble ni Aling Bebang. Lalong tumatagal, lalong tumatabang. <laughs> Oh, bilhin na kayo ng Scramble ni Aling Bebang. Masarap!